Hi mga besh! Heto na naman pala tayo mga besh.
Sa araw
Araw-araw nating ginagawa. As usual, maglilinis na naman ako mga besh.
Dahil
Ngayon nga pala ako nakauwi sa bahay.
Doon kasi
Kasi ako nagstay kila mama.
Kaya
Ayan mga besh, todo linis yung person.
Nakita
Kita nyo naman mga besh na talagang todo-todo ako sa paglilinis.
Ano
Ba naman kasi mga besh, ang bahay namin ay mukha ng basura. Kaya ako'y todo talaga sa aking paglilinis.
At naisip
Ko nga pala mga besh na i-arrange na lang ito ulit yung bahay. Alam niyo ba mga besh na super pagod yung nararamdaman ko dyan kasi nga ako lang yung mag-isa. Ang mga kids ko ay nasa school pa. Nakita ko nga pala yung sapatos ko mga besh. Nako, kinain na pala ng daga. Sayang naman, favorite ko pa naman to. Oh, pag ako talaga ang nagkataong makita kayo, nako, lagot talaga kayo sa aking mga daga kayo. Sinira nyo ang aming mga sapatos.
At
Ayan na nga mga besh. Tapos na ako sa aking paglilinis.
Oh, darling, oh,
Pagkatapos ko nga palang maglinis mga besh, ay pupunta na kami sa kapatid ko si Mami. Follow naman po, pa-like and share ng kanyang page.
Kain.
Maraming salamat po. Bye-bye!